Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So kamusta? Ngayon ay February 8, Thursday. So nga pala guys, mag-share lang ako sa inyo yung aking charge or aking patong ng gcash sa cash in at saka sa cash out. So magkano nga ba nga aking patong pag ganun guys? Since maikwento ko lang ano guys, no? Kasi since dito sa lugar namin, parang ang alam ko kasi ako lang dito ang nag-GCash. So blessed talaga kami dito sa lugar na to. So thankful talaga. Thank you Lord talaga. Thank you Lord. <laughs> Diba? Kasi actually, ang dami talaga nagpapa-GCash dito guys. Mapa-right and left man, back and front. <laughs> Kasi yung may nag-GCash man dito guys, ang nalaman ko lang noon pa, bahay naman siya. Kaya lang 'di ba pag bahay, parang hindi ka naman lapitin pag ganyan. Di puntahin ng mga tao na nag-GCash. Kasi pag ikaw talaga mayroon kang tindahan tapos nag-GCash ka, ay talagang lalapitan ka talaga. Tsaka kahit minsan wala pang tao eh, minsan walang tao, di ba? Kahit katok ng katok, tawag ng tawag, di talaga aalis yan. Basta alam nila may tindahan. Talagang tatawagin at tatawagin ka talaga, di ba? So, wala talagang lusot yung tindera. <laughs> Kahit matulog ka dyan eh. Pag may tao talaga, eh, tayo ka na. <laughs> So, ayun. Talagang, di ba? Yun nga guys, maganda talaga pag ang tindahan may gcash. So, malaking tulong, malaking bagay sa mga tindero-tindera kasi talagang laki yan. Dagdag kita talaga siya guys. So, actually, sa totoo lang, tinigilan ko na yung ano, <laughs> yung magbablog ng tungkol sa kita. Kasi, madami akong ano eh, yung mga kakilala dati na nagpaparamdam. Nagpaparamdam ba? Message sa ano. So, yun, tinigilan ko na. Kasi, sasabihin, ano, pa-load nga ako muna eh. Ano ako dito guys, nasa ano ko Bulacan. Tapos, di ba yung kakilala natin na sa Mindanao. <laughs> Baka napanood niya. Sorry ah, pasensya na. Naikwento ko lang naman. Hindi naman ano. Ilan-ilan naman sila eh. Medyo madami-dami sila. So, di ba, parang na ano kanya, na tawag dito, parang naalala ka ba? <laughs> Kasi, ano kasi guys, tawag dito, syempre magbago pa tayo sa pag-vlogs, pag-YouTube, eh, syempre kailangan natin ng tulong ng ating mga kakilala, diba? So, kailangan papasubscribe tayo ng ating YouTube channel. So, ayun nga, nung siguro na panood yung about sa nag-GCash ako, ayun, ano daw muna, pautang daw muna na GCash. <laughs> Sabi ko, ay, hindi ako nagpapautang kasi pasensya ka na. Tapos na naman yung ibang kakilala, pa-load daw muna, babayaran daw sa ano niya. Ano ba naman yan? Hindi naman, sabi ko nga, di ko pinapautang yung load tsaka gcash. Pasensya na talaga, hindi talaga. Kasi, di ba, pera din yan eh. Kaloka. <laughs> Ayun. So, kaya tinigilan ko na mag-post-post ng kita sa, nakita ko sa month of ganyan, kita. So, yan guys, balik tayo. So, yun nga, tinigilan ko na mag-vlog ng, actually gusto ko talaga i-vlog yung tungkol doon sa yung buong taon ng 2023 ng kita. Pero hindi na lang, hindi na muna. <laughs> Hindi na. Kasi, syempre may mga kakilala tayo na iisipin na, di ba, madami tayong pera, dahil kumikita tayo sa, hindi naman nila naisip yung pagod mo, hirap mo, yung tawag dito. Syempre, mga ginagastos din natin, madami naman tayong magagastusin sa bahay, di ba? Syempre, may mga ano pa tayo, mga ibang ginagastos, SSS, Pag-ibig, PhilHealth, mga kuryente, tubig, pagkain natin, pamasahe na nga, <laughs> di ba? Hindi nila alam yun. Hindi, parang makita lang nila na may tindahan ka, na medyo may laman, akala nila, di ba, may pera ka na. Diba, tumutulong din tayo sa mga magulang natin, di ba? Hindi naman nila, di ba? Actually, di na dapat kailangan ikwento yun, di ba? Kaya lang nakakainis, di ba? Parang, porket ba may negosyo, eh, madami na agad pera. Hindi naman nila alam yung tawag dito, yung sa likod, yung pagod mo, hirap mo, yung mga utang mo. <laughs> Diba? Nakakainis. <laughs> So, yun guys, start na tayo. So, magkano nga ba ang aking charge sa cash in, cash out ng gcash? So, sa ano ko guys, start muna tayo sa 100. Ano? Sa 100 to 300, 10 pesos po ang aking patong. Pag 301 to 500, 15. Pero like guys, may nagpa, ano, may nag-cash out or cash in ng three, I mean nag-cash out ng 320. So ang 'di ba sa 301 to 500 is 15 na. Pero 320 ang ika-cash out niya. Ang babawas ko lang dun guys ay ano lang, 10 pesos na charge. So ibabalik ko sa kanya yung 310. Ganon. Like, may nagka-cash out. Parang sinama na niya yung charge ba sa 300. 300 ang kinash out niya is 315. So, yun, di ba may 5 pesos pa. So, bibigay ko na sa kanila yon 305 ang ibibigay ko sa customer. Ganon. Like, may nag-cash out ng 1,030.
So, babawas ko lang yung 20. Yung 1,010, bigay ko na sa kanya. Ganon guys, di ko tinatanggal na yung sobra. Kasi maliit lang naman eh. Kahit papatungan mo pa ba, hindi na. So, yun nga guys. Tapos sa 301 to 500, 15 nga yun. Tapos 501 to 1,000, 20 pesos. Tapos 1,001 to 1,500, 30. Tapos 1,501 to 2,000, 40. Ganun ang charging ko guys. 2,001 to 2,500, 50. Tapos 2,501 to 3,000, 60, and so on. Basta ganun guys, pag like may nag-cash out, no, 2,560. Diba? 2,560. So sinama na niya yung charge, kaya lang may sobra. Sa 2,560, mayroon kang charge na 50. So yung 10, bibigay ko na. So bibigay ko sa kanya 2,510. Ganon. So hindi ko siya yung doon mismo sa rate na 2,501, ging 60 na siya agad. Hindi. So 50 lang. Kasi, di ba, maliit na lang naman yung sobra para ipatungan mo pa. So ganon. Ganon dapat. Tapos, basta so on guys, ganon siya, ganon. Tapos nga pala guys, nung December, so ganon yung rate ko guys, cash in tsaka cash out. Walang pinagkaiba, same lang. Tapos, nung December guys, nga pala, balik muna tayo. Doon, like, may mga nagka-cash out naman guys, like yung mga binata, mga bata, mga, basta yung may mga gusto lang nila pasok, parang nag-ano sila ng, nag-sign up sila ng GCash. Tapos mga non-verified pa kasi nga mga estudyante pa, wala pang, di pa siya verified na account. Tapos gusto lang nilang pasukan ng pera. Like gusto lang niyang i-cash in na ng 50 pesos. So charge ko niyan guys ay 5 pesos. Ganon. Parang ano siya, parang 10% sa ganon. Kasi like may yung di ba below 100, ganon ang charging ko. Parang ano, parang loading lang din. Nagpa-load sa akin ng 50 pesos, 5 pesos ang charge. Nagpa-load sa akin ng 60, 6 pesos ang charge, ganun. Yun nga guys, nung December, nagpa-promo ba? <laughs> Nagpababa ako ng rate. Like dun sa ano, 300, di ba 301 to 500 is 15 na. Ang ginawa ko guys, 301 to 500, 10 pesos lang nung December lang, last year, 2023. So, ang daming, kasi madaming nagpapaload ng like 350, 340, 380, 400, 480, 450, ganon. 10 lang ang aking charge nun hanggang sa 500. O, so, tuwan-tuwa ang ating mga customer. Sabi niya, sana daw, ano, forever na daw, ganon. Sabi ko, ngayon lang. <laughs> Kasi, syempre, may ano din tayo, di ba? Yung May load din tayo binabayaran. Mahal kasi yung load ko guys, nasa ano, data naman siya, ano naman siya, worth it naman, data at nasa ano, 499, so 500 na. So doon tayo bumabawi para at least may pambayad tayo doon sa aking pang data, di ba? So yun ang aking rate. So tuwan-tuwa sila. <laughs> So, ayan. Pero pag yung sa lugar nyo guys, like meron kayong madaming kalaban, kasi dito sa akin, talagang may kalaban man ako, siguro malayo na, hindi ko na alam kung saan yan banda. So kung sa inyo, like mga ano, lalo na yung madaming mga bahay-bahay, tapos dikit-dikit yung mga tindahan, talagang possible yan, may mga Gcash-Gcash talaga yan, like sa ano, dun sa tinirhan namin dun sa Mandaluyong dati, kasi dun nga ako nagtrabaho, dun kami nagrerenta ng aking Diyosawa. Kabilaan yung mga ano doon guys, mga tindahan, tabi-tabi, tabi-tabi, tapos harapan pa. So pag lumabas yung mga tao, ayan, mga tindahan talaga dikit-dikit. So possible, madaming nag-gcash, madaming naglo-load. So ano talaga yung ano nila, yung may price war talaga. So di na namin alam kung, kasi hindi naman kami nag-aano doon eh, nag-gcash noon nung nandun pa kami. So siguro possible yun, ng mga ganong ano, mga ganong lugar, paanuhan talaga yan ng rate, pababaan tayo. So yun nga guys, pag merong mga tindahan talaga na dikit-dikit, lalo na pag may mga nag-gcash-gcash, talagang pababaan yan ng presyo ng rate. Pababaan talaga. So yung sa akin kasi guys, parang nasa ano siya, nasa 2%. Pag yung like yung sa 1,000, di ba, 20, ganun. Kaya lang yung 15, yung 500 ko, nasa 3%. Yun lang. Kasi pag like nagpapaload guys na 500 lang, so 15 agad yun. Pero pag like may nagpa-load 1,500, 30 lang yun. Parang dun sa 20, sa 1,000, 20 pesos, tapos sa 500 is 10 lang ang nadagdag kasi sa 1,500 yun na cash in or cash out niya. Ganon. So yun talaga, pag may mga kakompetensya ka talaga, kailangan bumaba ka din sa presyo. Kasi kung hindi ay baka hindi ka napuntahan. Kasi lalo na pag madami namang mga tindahan na medyo mababa, 1% lang ang patong nila, di ba? So, ayun. So, yun lang ang aking mai-share. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.